Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. I know, nasasaktan kayo sa vlog ko kaninang umaga sa Reels, pero kailangan nga natin siyang pag-usapan. Having second wife para sa ibang kultura or ibang religion is not a parang new things or it's not our first time to hear that. Nangyayari talaga siya, guys, lalo na sa ibang bansa. Kahit dito sa Pilipinas, nangyayari siya para sa mga Muslim. We are not saying na mali yun, na labag sa batas yun, kasi it's part of their religion and belief or culture. And we don't have rights to question it. Ba't ako nag-i-English? Pag malungkot ka gano'n, nag-i-English. <laughs> Pero ayun nga guys, totoong nangyayari yun. Kasi yung pagkakaroon ng second wife ay hindi naman yun katulad dito sa Pilipinas. Pag sinabi mo second wife, kasi Christian country tayo, ay cheating ang tawag doon. Adultery, tawag, tama ba? Mga ganon. Pero may mga bansa or merong mga relihiyon na legal sa kanila yun. Para sa ating mga Kristiyano, mahirap tanggapin yun dahil nga sa atin, kailangan siya na yun, di ba? Parang till death do us part. At alam niyo naman guys, na hindi ako nag-convert sa religion ng asawa ko. Ako ay still Christian. Kung ako ang tatanungin nyo guys, hindi talaga ako papayag. Syempre, masakit yun. Masakit yun para sa akin. Yung mga dating mga naging boyfriend ko nga guys, ang reason palagi nun is cheating or third party. Ngayon pa kaya na may asawa ko, syempre mas masakit yun sa akin. Lalo pa, alam nyo naman na kami ni Adi talaga ay, alam nyo yun, super parang best friend kami, ganyan. Tapos, alam nyo naman, ginagawa ko yung part ko. Marami akong pagkukulang bilang asawa, bilang nanay. Syempre, hindi naman perfecto yun. Pero ginagawa ko yung part para maging enough ako. Ayun nga guys, nakikita nyo naman na nagtuturo ako, nagtatrabaho ako. Tapos, tawag dito, pati pag, ano yung pag-aaral ulit, nagma-masters ako. Tapos, para makatulong kahit papano kay Adi, talagang pinapasok ko tong pagbablog kahit, alam niyo yun, ang daming nasasabi sa akin ng tao, kahit yung mga tao madalas na may misunderstood yung pag-share ko na parang nagmamayabang ako, ganun, yung parang nadja-judge ba ako. Still continue pa rin ako nagbablog. Syempre, extra, hindi naman ako magpapaka-hypocrite ah. Eh, extra income din talaga ang pagbablog sa amin. Bukod sa talagang naging hilig ko na lang yung i-video-video yung sarili ko. Tas, actually dati, yung pagbablog ko, video-video talaga ako guys, hindi naman for income ganun. Pero since nagka-income na, syempre natuwa na ako. At malaking tulong na rin talaga yun sa amin ni Aditya. Kasi nga, nakikita ko yung hirap niya sa pagtatrabaho and ayoko naman na, alam niyo yun, yung nakaabang lang ako, ganun. Pero wala naman akong against dun sa mga housewife. Bilib nga ako sa mga housewife kasi alam niyo, mas nakakapagod pag andito ako sa bahay, nagbabantay ako ng anak ko kaysa dun nandun ako nagtuturo sa eskwela.
Eskwelahan. Mas mahirap magbantay ng anak na makulit kaysa magturo or magtrabaho sa labas, sa totoo lang. Pero yung pagkakaroon din ng second wife ay nakabase rin yan sa kung magkano ang kinikita ng lalaki. Kaya niya bang bumuhay ng dalawang pamilya, tatlong pamilya, ganun siya. Kaya guys, ang hirap talagang ano, alam niyo yun, imaginein. Pero let's imagine. Dami sa inyo na sinasabi na hindi na raw kayo manunood ng vlog pag nangyari yon. Bakit? Akala niyo ba kaya kong i-vlog makipag-collab sa second <laughs> wife? Ano yun guys? Diba? Imagine natin, kaya ko ba yung i-vlog, sabihin ko, "Sis, tara vlog natin yung buhay natin bilang asawa ni Aditya." Ganon. Nakakatawang isipin guys. Pero masakit yun ha. Kung ako, kung mangyayari man na darating yung second wife, ay, alam niyo yun, hindi ka na makakapag-vlog nun guys. Siguro iyak-iyak ka na lang nun. At may mga vlog akong napapanood na meron siyang second wife, may third wife, tas nagba-vlog talaga sila. And nakikita ko na yung mga wife ay magkakaibigan sila. Pero guys, pag ako yun, hindi ko kakayanin. Sobrang sakit yun guys. Alam ko na nanonood lang kayo sa vlog namin, nasasaktan kayo. Pero guys, huwag kayong mag-alala dahil ang mga nagkaka-second wife, third wife, fourth wife ay yung mga Muslim lang. At nakadepende nga yon sa kung magkano yung kinikita rin ng Muslim, kung ilan yung kaya niyang buhayin pamilya. Kasi kailangan pantay-pantay yun. Walang lamangan ganun. Pero dahil nga si Adi ay Hindu. Sa Hindu guys ay isa lang din ang asawa. Kasi sa Hindu guys, kinukonsider nila ang asawa as Lakshmi, parang god nila, goddess ang mga asawa sa India guys. Kaya hindi sila nag-aasawa na ulit. Isa lang talaga yung inaasawa nila. Guys, sa tagal ng kasal sa India, 7 days, isang linggo ka ikakasal sa India, tapos magkaka-second wife ka pa, at million-million yung gastos sa mga Hindu. Hindu to ah, pinag-uusapan natin sa mga Hindu. Kaya hindi na, parang ano yun eh, it's a one thing sa kanila, parang one event in a life na nangyayari sa kanila yon. Kaya talagang sobrang bongga din ng mga kasal sa kanila. May mga nagtatanong rin kasi niyan kung meron nga daw second wife, ganun. Kasi nga akala ng lahat, ay hindi lahat, wag natin lahatin. Akala kasi ng iba guys, pag Indian is equals to Muslim. Katulad rin sa Pilipinas guys, marami ding religion sa India. Pero ang majority nila doon ay Hindu, which is kasama si Adi doon. And then meron silang Muslims, meron silang Christians, meron silang Buddhist.
Iba-iba, meron din sila doon sa India. Bukod sa maraming religion ng Indian, iba-iba rin ang kultura nila per state or per probinsya. Ganon. So, iba-iba sila ng kalakaran. Pero guys, kung gusto natin malaman kung ano nga ba ang naging sagot ni Adi, ay abangan nyo sa huling part ng video na to. Tinanong ko kasi siya. At sobrang na-touch ako sa naging sagot niya. Hindi naman sa pagmamayabang na naman, guys. <laughs> Masamang magsalita ng tapos, guys. Pero magsasalita ako ng tapos dahil ganun ako ka-confident sa asawa ko. Si Adi, guys, ay never yan akong sasaktan. Never ako niyan lolokohin. Pwede ako niyang kaltukan, ganyan, pero never mag-cheat yan.
This button.
Yan, may Ako.
This button. Yes.
When you will have your second wife?
Never. <laughs> Ano ka ba? Do I want to have my death list already? <laughs> Death by a Filipino. <laughs> Murdered by a Filipino. Living in Bulacan.
So, sa Indo, walang second wife, di ba?
Wala. Di pwede, oy.
Pero gusto mo?
Hindi ko gusto.
Bakit?
I'm happy with you.
Without camera. What would you say without camera?
Walang camera dito. Pero I'm happy with you.
What if allowed?
Even allowed? I di ko understand like how, you know, how will I do it and blah blah blah. I'm not interested. <laughs> There's someone getting excited. Ask him if he want to.
Adu.
Gusto mo to? Dalawa? Ah, Sabihin mo.
Ay. Ay, tanong ko nga lang.
Ah,
What if allowed?
I will not have it talaga.
Bakit?
I never had two girlfriends. I only had one. And I preserved one, the last ex, my ex-girlfriend, we were together for almost the time we are right now. Almost 6 years.
Ay, 5 years lang.
5 years lang?
Mm-mm.
Okay, 5 years. Then we are starting 6 years, di ba?
Mm.
We will exceed this time. So, till that time, I only had one. And even now, I only got one and I'm happy with that. Blo. Go. Go. And this is the best gift that I can get from one. Bao, muy puwet. Ba. Ba. Ba.
Stinky.
Stinky. Stinky. Yeah. Stinky.